Pinatanggal at pinaiimbestigahan ng Transportation Department ang limang airport police sa NAIA na nangikil umano sa mga taxi driver. Ito raw ang dahilan kung bakit sobra-sobra silang maningil ng pamasahe sa kanilang mga pasahero. At may live update si JM Pineda. JM?
Daniel, ipinasibak nga ng Transportation Department o ni Transportation Secretary Vince Dizon ang limang airport police na sangkot umano sa anomalya o extortion scheme dito sa NAIA. Kasunod nga yan ng pagsumbong o pag-amin ng taxi driver na nag-viral online sa anomalyang ginagawa sa kanila ng mga airport police. Sa inilabas na kautusan kagabi, epektibo agad simula kay viral na taxi driver kung saan nangingikil umano ang sa headquarters muna ng Airport Police Department o APD. Magre-report ang mga sangkot sa anomalya. Kahapon nang ibinulgar ng taxi driver ang nag-viral sa social media ang extortion scheme ng mga airport police. Base sa salaysay ng taxi driver sa DOTr, 60-40 umano ang ipinatutupad ng mga airport police kung saan pinipilit silang magbigay ng pera mula sa kanilang kinita sa maghapon. Yun daw ang dahilan kung bakit naniningil sila ng sobrang mahal sa mga pasahero, partikular na nga yung grupo ng Taxi Hub. Kung sakaling hindi daw sumunod sa pinagkasunduan at hindi magbigay ang mga driver o di kaya maningil ng mababa sa mga pasahero, huhulihin o titikitan umano ang mga ito. Ipinag-utos rin naman ng ahensya sa Manila International Airport Authority o MIAA na mag-imbestiga at halungkatin ang mga anomalyang ginagawa ng mga airport police. Muli ring iginiit ng kalihim ang paalala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga kawani ng gobyerno na bigyan ng magandang serbisyo at huwag pahirapan ang mga Pilipino. Malaki rin umano ang epekto nito sa ganitong anomalya sa turismo ng Pilipinas. At sa isang text message naman, Daniel, ay tiniyak ng pamunuan ng MIAA na tatalima sila sa utos ng Transportation Department at magsasagawa ng investigasyon. Kung sakali daw na mapatunayan ang lagayan na ginagawa ng mga airport police, ay mananagot ang mga ito. Daniel, nauna na ngang kinundena ng Transportation Department ito namang kumakalat na pekeng taxi rate dito sa NAIA, Terminal 3 at sa iba pang mga terminal ng NAIA. Sabi nila, hindi nila ito papalagpasin, lalo na ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., eh, syempre, magbigay ng abot kayang pamasahe para sa mga pasahero. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Daniel.
Salamat sa update, JM Pineda.